Idol, anong exercise ang pwede kong gawin sa bahay para mapabilis ang pag-lose ko ng weight at pag-gain ng muscle? Ang masasabi ko, lahat ng pwede mong gawin sa bahay na exercise, gawin mo. Makakatulong yan kasi baka hindi mo pa kaya mag-push up, baka hindi mo kaya mag-body weight squat. So, half push-up na nakaluhod lang, or body weight squat, or half squat lang, upo ka sa chair, tas tayo ka. Ang mahalaga, may ginagawa ka. Anong oras ba dapat mag-walking? Kung anong oras mo kayang ipasok sa schedule mo. Kasi ang calorie deficit total naman sa isang araw at hanggang three days yan bago mag-balance out, subtract, minus. So nababawi within three days na adjust. And it's a one week yung total, doon mo na makikita. So ang mahalaga, may time tayong ilalaan para mag-exercise, may time tayo para sa walking, jogging, sa sports natin. At kung gusto pumayat, calorie deficit. Wala na pong ibang masasabi. Pwede dyan pumasok ang fasting, pwede hindi mag-fasting, basta calorie deficit. Kung gusto mag-gain, calorie surplus. I'm not your doctor. Do what works for you. Tama kayo, mali ako.